Babay na, San Antonio, Northern Samar. Balik na kami ng Maynila. Hanggang sa muli. Bye-bye, San Antonio. Dito na kami.
No.
Bye-bye sa inyong lahat. Ay, sila. Sunod na. Guys, dito na kami. Pauwi na kami. Sakay na kami ng bangka.
Kaya yung pamilya niyo. Ito yung ano natin.
Uwi na kami. Miss you, Sano.
Ano ba kasama ko no?
Guys, okay lang kayo?
Sabi niya ano, ating niyo, na, uh, nakakamiss yung bonding ng puta. Sabi niya. Alam, mother.
Kang mayo. Ayun, nagpakita na kami, oh. Nagpakita. Ano? <laughs> Yun guys, oh. Bulkang Mayon, oh. Ano? Ulap lang pero maganda, oh. Ano? Oh, di ba? Leja!
Dami pala na.
Yun, oh. Yun, oh. Ay, natakpan. Yun, oh. Oh, sardinas yun, ah. Ayun, oh. Ayun. Kita rin, wala nang shell. <laughs> Ay!